Likas sa ating mga tao ang magkaroon ng plano at pangarap sa ating buhay. Very eager tayo na makamit ang ating mga intentions. Meron nga tayong nakikita, they opt to have it by hook or by crook, sa mabuti o masamang paraan. Halimbawa, plano mong yumaman at magkaroon ng maraming ari-arian dito sa lupa. Plano mong maging C E O ng kumpanya. Plano mong maging politiko at kung ano-ano pa. Plano mong magkaroon ng maraming possession dito sa mundo. Sari-saring plano o pangarap na pinagsusumikapan sa buhay. Pero, naisip ba natin na God is in full control? Naisip mo ba na ang Diyos ang pinamakapangyarihan, siyang makapangyayari at may kakayahan bilang Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari? Alamin natin kung ano ang pahayag ng Bible upang guided tayo sa ating mga plano at pangarap sa buhay. Watch until the end. Proverbs nineteen verse twenty-one. There are many plans in a man's heart. Nevertheless, the Lord's counsel that will stand. Ang verse na ito ay nag-aanyaya sa atin na i-reflect ang sovereignty ng Panginoon. Ang Panginoon ay may purpose sa bawat isa sa atin. Alam ng Biblia ang reality na bilang mga tao, we often make many plans. Hangad nating makamit ang ating mga goals. We envision our future, we lay out our paths. Ngunit sa gitna ng ating mga dreams and ambitions, pinapaalala sa atin ng verse na ang Lord's counsel will stand. Ano ba yung Lord's counsel? It refers to God's wisdom. It is God's guidance and direction. Hindi lang sa individuals, kundi for the whole world, para sa buong mundo. So we must remember that God's counsel ultimately, ultimately will prevail. Sabi nga, our hearts may be full of intentions, but it is God's plan that is unshakable and enduring. Tayo ay pinapaalalahanan sa ating limitasyon bilang mga tao at ang kadakilaan ni Lord bilang Diyos. Kaya bawat isa sa atin ay ini-encourage na mabuhay ng may humility o may kababaang loob na isubmit ang ating sarili to God's will. Kapag dumadating sa atin ang disappointments o kapag bigo tayo sa ating mga plano, find comfort sa pamamagitan ng kaalaman at katotohanan at pangako na ang Diyos ay may plano sa atin, orchestrating something greater, mas higit pa sa ating mga pangarap at plano sa buhay. Kung hindi man naka-align sa ating mga kagustuhan ang plano ng Diyos, Alalahanin natin na ang plano ng Diyos will always be for our good and His glory. Sa pamamagitan ng verse natin for today, ay malaman natin that we must seek to align our hearts sa God's will para sa atin. Maging bukas tayo sa Kanyang guidance at magtiwala tayo sa Kanyang perfect timing. Do always pray for wisdom na tulungan tayo ng Diyos na maunawaan natin ang Kanyang mga plano sa ating buhay. Tara kapatid, manalangin tayo sa Panginoon. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ni Lord. Panginoong dakila at makapangyarihan, kami po ay lumalapit sa iyo. Ang aming puso ay puno ng plano at mga pangarap sa buhay. Tinatanggap namin, Panginoon, na sa aming pagsisikap na tahakin ang daan tungo sa aming mga mithiin ay ang iyong will, ang siyang ultimately will stand, na ang aming mga pangarap ay part lamang ng iyong greater design. Panginoon, tulungan mo kami na maramdaman ang iyong guidance sa amin. Turuan mo kami maging mapagkumbaba na isuko sa iyo ang aming mga pangarap. Grant us the patience on your timing at palakasin ang aming pananampalataya to believe that you are working all things for our good. Tulungan mo kami sa aming mga decision making that we may always align sa iyong will. Tulungan mo kami na yakapin ang uncertainty sa aming future, knowing na ito ay hawak mo sa iyong mga kamay. Masumpungan nawa namin ang kapangyarihan sa iyong sovereign plan. Panginoon, itinataas namin ang lahat ng papuri at pagsamba sa iyo. In Jesus' name we pray. Amen. Salamat kapatid. Araw-araw patuloy tayong magsumiksik sa presence ni Lord. Araw-araw bisitahin mo ang page na ito, ang Run to You. Magkita ulit tayo bukas.